Panalangin bago matulog. Ipagdasal ang awit limampu't isa para sa iyong mga pamilya, para sa pagsisisi, ay download mula sa paglalarawan ang chaplet para sa mga pari upang iligtas ang iyong pamilya. Kapag ginagamit ng mga mananampalataya ang aking pangalan, kinukuha nila ang mga espiritual na sandata, ngunit ikaw ay nakondisyon na isipin na ang panalangin ay hindi naglalaro sa digmaan, matinding pagkakamali. Ang aking mga anghel ay huminto ng isang bala o isang misail. Inalis ka ng mundo ng mga espiritual na sandata, na interdimensional, ngunit kailangan mong magkaroon ng tunay na kaugnayan sa akin upang magamit ang aking pangalan upang labanan ang kaaway. Basahin ang mga Gawa labinsyam, bersikulo labintatlo, labimpito. Manalangin sa awit siyamnapu't isa, kung napapaligiran ka ng labanan o pag-uusig. Habang gumugugol ka ng oras sa akin, ibinabahagi ko sa iyo ang aking kapayapaan at ang aking proteksyon. I-download ang mga panalangin ng proteksyon sa paglalarawan.